Inahin pa ng halimaw. Talagang buto lang ang ikinira. Yan, luto na mga katropa. Kain na tayo. Kain na natin ang apoy. Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit sa inyong lahat. Yan, sa mga solid nating viewers at sa mga subscriber. At saka sa hindi pa po nakakasubscribe ay huwag nyo lang pong kalimutang pindutin ang ating notification bell. Yan mga katropa, welcome back po ulit sa ating channel. Yan, nandito na naman po ulit tayo sa laot at babalik na naman tayo sa paghahanap buhay. Yan mga katropa, ilang araw din po tayong hindi nakapaglaot gawa ng umuwi kami doon sa lugar na aking kinalakihan. Ay ngayon balik laot na naman tayo mga katropa. Siyempre maghahanap na naman tayo ng ating pagkakakitaan dito sa laot. Yan mga katropa, huli na naman tayo ng mga skipjack at saka yellowfin at kung ano man ang dumawi. Yan mga katropa. Sana po ay bigyan tayo lagi ng malalakas na pangangatawan sa ating pang-araw-araw na buhay. Ay, yan po mga katropa. Medyo malayo-layo ang ating target na payo ngayon kaya maaga pa tayo umalis kanina. Ayan, kakasikat lang ng araw ngayon kaya ngayon lang tayo nakapagbukas ng camera. Bago lang nagliliwanag. Ayan mga katropa. Hindi na natin na video yung pag-alis natin doon sa tabi kanina. Dahil ano, ang oras ngayon ay, saan yung relo natin? Ayan mga katropa, 5:38 pa lang ng umaga ngayon. Ilang oras tayo mananakbo palaot kaya maaga tayong lumabas. Ayan mga katropa, samahan niyo po ulit ako sa paghanap ng mga isdang mahuli sa laot. Ayan mga katropa, hindi na po natin patatagalin ito at tayo'y abante na palaot. Ayan mga katropa, tara, let's go. Sana ibigyan tayo ng maraming huli ngayon.
A few hours later.
Yan mga katropa, nakarating na tayo dito sa ating spot na target. Kaso kalmang-kalmang panahon ngayon, no? Walang kadawi-dawi. Hintay muna tayo ng hapon siguro. Yan, napaginda tayo dito sa may bandang Calavite mga katropa. Yan yung bundok ng Calavite. Yan, sa may Paluan. Talagang hirap nang hanapin ang dawi ngayon. Kumalma na ng todo ang panahon. Mga katropa, hintay tayo ng hapon. Ang oras ngayon ay ano pa lamang oh. Alas 11. 10:56, tanghali na tayo nakarating dito sa Payaw. Sama tayong malaking bangka. Yan oh mga katropa. Magtato na. Puro tulog ang tao. Pahinga rin sila dahil tanghali.
A few hours later.
Yan mga katropa, susubok na tayong mamahila dahil medyo hapon na. Yan oh. Alas 2 na ng hapon mga katropa, kaya titistingin na natin pahilahin. Walang dawi kanina nung matanghali-tanghali dahil talagang tingkad ng init bago kalmang-kalma. Yan mga katropa, medyo hapon-hapon na ngayon at titesting na tayo. Baka sakaling makadawi na tayo. Talagang mahirap hanapin ang dawi pag sobrang kalma ang panahon. Lubog ang isda. Ayan mga katropa. Andar na tayo ng makina at mamamahila na. Bakit ayaw nang umandar?
Yan, subok na tayong mamahila mga katropa. Subukan muna nating pahilahan. Yan mga katropa, nakapadawi na tayo. Nakadawi na tayo. Talagang naghintay pa ng hapon. Patayan natin ang makina at unang dawi. Sayang, kailangan ay may sampa ito. Unang dawi natin sa pahila. Yan mga katropa, ipapahin natin sa buya. Baka sakaling may malaking isda na nakabang. Subukan natin mag-arya ng pabuya. Yan, patokba ang tawag namin dyan. Uy, bakit kaya ito naglalaban na? Mukhang nadali na yata sa buntot. Papapalag na. Tingnan natin kung anong isda itong ating unang padawi na ito. Sumunod na ng tudo. Yan. Sumunod na. Ay. Yan mga katropa, gulyasan ang ating unang nadawi. Ay, nagsabog na ang dugo. Yan, subukan natin yung area dito sa patokba. Baka sakaling may malaking isda. Makachimpo tayo ng malaking mamaw. Yan mga katropa, pamain yan ang pamain natin. Ah, dali. Sana ay makadali tayo ng malaking isda ngayon. Talagang mahirap ang dawi ng gulyasan. Kailangan pa tayong maghintay ng hapon. Mga katropa, andar ulit tayo. Area ulit tayo. Yan ang pain natin mga katropa. Ito yung ating pamain ngayon sa pahila. Kristalit na kulay pula na may orange. Yan, area ulit natin.
Isang dawi na tayo. Pinain natin sa patukba. Sana ay makadali yun ng malaki. May bagay, pag yun ang nakadawi, isa lang eh, talagang sulit. Yan mga katropa. Sana ay magdawi na ito ng tuloy-tuloy dahil hapon na. Ilang piraso pa lang ang huli natin. Unang dawi pa lang. Isang piraso pa lang. Pinain pa natin. Di pa sigurado kung makukuha yun. Yan, dawi na naman mga katropa. Kaya lang parang medyo maliit. Tingnan natin kung anong isda ito. Ay, nakatanggal. Nakatanggal mga katropa, sayang. Nakatanggal. Alpas. Dalang na ang dawi, nakakalpas pa, sayang. Ang medyo madalang ang dawi mga katropa. Kaya kukunin muna natin yung ating buya at lilipat tayo ng ibang spot. Kailangan maghanap tayo ng ibang spot. Mahina ang isda dito sa payaw na napuntahan natin. Ginawat medyo maaga pa, lipat muna tayo ng spot. Yan mga katropa, kukunin natin yung buya. Yan yung buya natin. Lilikawin na natin, hindi dinawi. Lilipat tayo ng ibang spot. Talagang mahina ang dawi dito. Kailangan hanap kung saan tayo makakarami. Kaya kunin muna natin. Likaw muna, likaw. Ako, kinain pa ng halimaw yung ating pamain, oh. Kinain pa ng halimaw. Talagang buto lang ang itinira. Binira ng pigit. Mga halimaw talaga. Yan mga katropa, oh. Ang natira sa pain. Sayang ang ating dawi. Yan, lipat tayo ng ibang spot. Yan mga katropa. Subukan ulit natin mag-area dyan sa spot na yan. Medyo malapit lang ang pagitan ng payaw dito kaya nakakalipat agad tayo. Subukan ulit natin aryahan. Sana ay may laman yung spot na yan.
Talagang medyo nahirapan tayo sa paghahanap ng dawi ngayon. Sobrang kalma ng panahon. Malalim ang isda pagka ganitong kalmang kalma. Lubog. Yan mga katropa, subukan ulit natin yung spot na yan. Ah, dawi na kayo. Hapon na. Hapon na, wala pa ang huli. Kinain pa ng pikit. Kinain pa ng pikit ang ating huli. Hapon na. Wala yata talaga. Walang nadawi. Yan mga katropa, lipat na naman tayo. Talagang wala. Wala talaga. Talagang pahirapan ng dawi yata ngayon. Abante ulit tayo, palaot pa tayo. Hanap pa tayo ng isda. Talagang mahina ngayon. Malayo-layo na ang ating ano sa tabi. Nasa 35 miles na. Wala pang dawi. Naghintay na tayo ng hapon. Talagang wala talaga. Malaman pa yan maya-maya mga katropa. Ikaw muna tayo at medyo malayo-layo itong ating lilipatan. Medyo malayo-layo na. Talagang pahirapan sa dawi. Yan, lipat tayo sa malayo-layo. Talagang wala.
A few moments later.
Yan mga katropa, talagang inaabot na tayo ng hapon. Kakahanap ng payaw na may laman. Talagang medyo malayo-layo ang ating inabot bago tayo nakarating dito sa nilipatan nating spot. Yan, may bangkang nakatali mga katropa. Magtutuna.
Hapon na bago tayo nakarating yan, oh, palubugin ng araw. Yan, may yung ibang magtutuna, nagsindi na ng ilaw. Yan mga katropa, oh. Talagang inabot ng padilimin bago tayo nakarating. Yan, subukan nating area itong uhaya na ito. Yan mga katropa yung pang-uhaya natin, baka sakaling dyan tayo makahuli. Yan, nakadawi tayo sa labay mga katropa ngayon. Yan, yung labay na inarya natin kanina, dinawi na. Yo, malalaki ang isda ngayon dito. Parang hindi na pinigil. Yan mga katropa, mga yellow pin ng dawi. Ah, lalaki. Oh. Bagay ang isang piraso. Oh, mga katropa. Talagang mangilo ang isa. Mangilo ang isang dawi, ang isang isda. Talagang ibang klase ang isda dito sa malayo. Ano? Malalaki. Puro malalaki.
Yan mga katropa, dahil gabi na ay tumali na muna tayo sa payaw at tayo'y magsisigang ng ulam. Yan mga katropa, ayan yung payaw sa unahan natin. Tumali muna tayo dyan dahil gabi na. Yan mga katropa, luluto muna tayo ng ating ulam. Yan, may kasama tayong magtutuna dyan ngayon. Ayan, sa hulihan natin. Nakatali din sila sa payaw, kaya lang medyo malayo sa atin dahil mahaba ang area nila. Mga katropa, sisigang tayo ng matambaka dahil wala tayong ulam pa. Yung huli nating matambaka kanina sa uhayan mga katropa. Yan. Ayan yung ating ano, ilalahok. Talbos na kamote mga katropa. Nagbaon tayo ng talbos, tsaka may dahon ng sili. Yan mga katropa, ito yung sinalang nating ulam ngayon. Tingnan natin na ano ang pagkukusi dahil tumali tayo sa payaw. Yan mga katropa, ang ating ulam ngayon nakulo na. Nailagay na natin dyan. Yan, sariwan-sariwang matambaka. Medyo ilang araw din tayong hindi nakatikim ng sariwang isda na talagang buhay-buhay pa. Yan, kaya yan muna ang sinigang ulit natin, matambaka. Medyo ilang araw tayong hindi nakalaot, gawa ng umuwi tayo doon sa ating lugar na pinanggalingan sa Paluan. Mga katropa, oh, yan yung talbos ng sili tsaka kamote, pinaghalo na natin at ilalagay natin dyan. Yan, abang-abang na lang pagkaluto at tayo'y kakain ng hapunan. Mga katropa, may luto na nga pala tayong kanin. Yung luto pa natin kaninang tanghali, may tira pa. Yan mga katropa, oh. Yan, hintayin lang natin maluto at kakain na. Yan, luto na mga katropa. Kain na tayo. Patayin na natin yung apoy. Yan, ayos na ayos ang ating ulam. Sariwan-sariwang matambaka na naman. Yan mga katropa, kain muna tayo. Ang ating kanin, no? Dalawang ano. Yan, kain na na muna mga katropa. Kain muna tayo. Ay, sabaw ang kailangan. Init-init pa. Ating tasa. Kailangan humigop ng sabaw. Yan mga katropa. Tanggal ang sabik sa isda.
Pantalbos oh. Katropa, talbos ang kailangan. Sariwang-sariwang isda. Oh, matambaka. Sili. Ayos ang ating kain ngayon. Ay. Ay mga katropa, alas 7:15 na ngayon bago tayo nakakain. Alas 7:15 na. Balik na naman tayo sa ating paglaot. Sana makarami tayo ng huli. Madagdag pa tayo bukas. Ay. Yan, lasang-lasa mga katropa. Iba talaga pag sariwa. Sarap sigang pag hindi pa nailalagay sa yelo. Talagang lasang-lasa.
Ay. Ay. Mga katropa, marami ang ating sinigang na matambaka, oh. Ay. Ah. Ay, mga katropa, kakain muna tayo ng ayos.